I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Magandang hapon guys, ito oh. May mga panibago po kaming tanim na ampalaya. Kaso lang, <clears throat> ito ang nagiging problema niya oh. Naninilaw. Ayan oh. Ayan siya, madilaw. Bali may uod na sa loob. Ayan oh. Ayan siya oh. Ang daming bunga niya. Marami siyang bunga. Kaso lang, puro ganyan oh. Ayan siya. Puro mga may sira. Sayang, marami siyang bunga. Ito din siya oh. Ayan, madilaw na siya. <clears throat> Sayang, marami siyang bunga. Kaso lang, ganyan naman na oh. Ayan siya. Hmm. Ayan siya oh. Ayan mo, oh. Marami siyang ano. Ayan, naninilaw. Naninilaw siya. Sayang, ang daming nasira. Hmm. Ang dami niyan eh. Marami siyang bunga. Yan, may mga maliliit pa oh. Ayan, oh. Ayan oh. Napakadaming ano. Nagdilaw na siya. Sayang nga eh. Ano kayang pwedeng mai magamit na pang-spray dyan?
Sayang ang bunga niya na marami na akong napitas dyan eh. Tinapon ko lang. Sayang. Nanilaw na. Hanggang doon yan. Yan siya. Doon, hanggang doon. Meron pa nga doon, oh, sa taas. Madilaw na. Sayang. Ang daming nasayang. Oh. Madilaw na. Ano kayang pwedeng gamitin dyan na pang-spray? Ang mahal pa naman ng ano ngayon. Ampalaya. Mahal. Ayan guys, salamat. Sana po makapagbigay po kayo kung anong pwedeng gamitin na pang-spray. Ayan, para hindi masayang yung mga bunga ng ampalaya namin. Ito po yung mga napitas kong ampalaya. Uh, may mga sira na. Yan siya, oh, naninilaw. Tapos pag binuksan mo yan sa loob, may uod na. May uod na yan sa loob pag binuksan. Sayang, ang dami. Hindi lang to ang aming nakuha noon. Marami pa. Marami pang nakuha namin. Ayan siya. Ayan guys, salamat sa panonood.